Hello guys, kumusta kayo? Ngayon ay gabi-gabi na kami, nakahiga na kami lahat dito. Tulog na ang aking baby. Nakahiga na rin. Hi Ethan! Hi, hello! Hello, gising pa si Kuya Ethan kasi masama ang pakiramdam niyan. May lagnat yan. Masama ang kanyang pakiramdam. Masakit daw ang kanyang katawan eh. Pinainom ko na siya ng gamot kanina, ng paracetamol. Kaya ngayon siya ay nakatulog siya kanina dahil sa sama ng pakiramdam niya nga kanina. Masakit yung kanyang mga kasukasuan. Kasi kahapon nagaling kami sa namasyal kami. Eh, naulanan siya. Kaya ngayon, parang masama ang kanyang pakiramdam. Hindi tuloy siya nakapasok sa school. Kaya yun. Ngayon, siya nakakumot. Nilalamig. Pero nakatawa, naka-smile naman siya kahit masama ang pakiramdam. Kasi maganda na ang pakiramdam niya kasi siya ay nakainom na siya ng paracetamol. Ayun, pag alam kong masama yung pakiramdam niya, pinapainom ko agad siya ng paracetamol. Ano daw kasi siya, nahihilo siya. Kanina pa siya nahihilo. Pero kahit nahihilo siya, cellphone pa rin siya ng cellphone. Tapos pag wala na sa kanya yung cellphone, yun, may nararamdaman na siya na naman. Kaya hindi ko siya masyadong pinagse-cellphone kasi nga kapag siya ay nagse-cellphone ng matagal, siya ay nahihilo at sumasakit ang kanyang ulo. Kaya siya ngayon, oh, nakahiga siya ngayon dyan, oh. Okay na anak yung pakiramdam mo?
Oo.
Oo, nilalamig. Nilalamig ka?
Hindi. Pag hindi nakakumot, nalalamig ako.
Nilalamig siya. Medyo kasi yung kanyang lagnat nangingilalim. Mainit daw yung kanyang mata. Tapos kaya ako nag-aalala masyado sa kanya ngayon. Kaya hindi pa kami natutulog. Kasi nga binabantayan ko rin siya. Kasi nga masama daw ang kanyang pakiramdam kahapon pa. Kasi galing kami dun sa kuya, sa tito hulog niya, nagpagupit siya. Eh, medyo umambon. Naambunan siya. Kaya yun. Patapos pagdating pa dito, gabing-gabi. Gabi na no, nagligo siya. Tapos kahapon, masama ang pakiramdam niya hanggang ngayon. Kaya siya ay hindi na masyadong nakakagala ngayon kasi masama ang pakiramdam. Pero kung maganda ang pakiramdam niyan, galang-gala na yan si Ethan. Oh.
Tulog na ko, Ethan. Tulog na. Sleep na nang nakakapahinga na. Bukas, iinom uli ng gamot. Ganyan niya pa ako eh, may sakit yung mga batang yan, hindi ako tumutulog. Magdamag akong gising kasi binabantayan ko talaga sila pag sila ay may sakit. Lalo na si Talia kasi siya ay baby pa, hindi siya nakakapagsalita. Ang nararamdaman ay buti na si Kuya Ethan niya. Pag may nararamdaman, nalalaman ko. Kaya minasage ko yung kanyang likod kanina. Minasage ko siya ng langis sa likod ng oil.
Mantika.
Oil siya, minasage ko sa likod kasi masakit ang katawan niya. Tapos mainit yung kanyang mata. Yung ulo daw niya ay kumikirot-kirot. Ngayon okay na siya, hindi na siya nahilo. Nakapahinga na siya, tsaka nakatulog siya ng kanina pa.
Siyempre.
Nakatulog siya kanina. Kaya nakapahinga yung kanyang katawan. Pero kanina umattend ako ng meeting nila. Ayun. Ganda ng pakiramdam. Salamat naman sa Diyos at siya nakainom na ng gamot. Ganda ng kanyang pakiramdam. Yan guys, ako'y naantok na. Masakit na rin yung mata ko. Gabing-gabi na kasi. Tulog na rin si Talia, oh. Ah, sleep na yung baby ko, oh. Pa-sleep na. Ang dami ko pa guys gawain bukas, oh. Dami ko pang tupiin, oh. Ayan yung mga nakasampay ko. Ayan, mga nakasampay. Hindi pa tuyo yan guys.
Ayun po guys.
Ay, napakarami ko pang tupiin bukas. Marami ko pang gawain. Kaya kailangan ko nang tumulog. Maaga pa akong gigising. Maglalaba, magsasaing, magluluto. Maglilinis ng bahay, magpapaligo sa mga bata. Ay, nako. Talaga napakaraming gawain ng mga nanay, ng mga mami. Kaya kailangan din natin ng pahinga. Naantok na rin ako guys kasi late na talaga. Mahirap pag may sakit ang anak kasi talagang binabantayan mo magdamag. Yan. <sighs> Naantok na ako. Naantok.
Tulog na, Ethan. Maganda ang tulog ni Talia, oh. Maganda ang tulog ni Talia. <laughs> Tulog na tulog na si Talia. Buti nakaka-smile na si Kuya Ethan ngayon, oh. Kanina talagang hindi yan tumatawa. Kasi masama ang pakiramdam. Say hi. Okay na siya. Ayan, bye. Tutulog na muna kami kasi okay na naman si Kuya Ethan. Tutulog na ako. Good night.